Kapag nagnenegosyo ka, sasabihin bakit di ka magtrabaho? Pag nagtrabaho ka naman, sasabihin mas okay kung sariling negosyo. Pag bumili ka ng motor, sasabihin sana kotse na lang binili mo. Pag kotse binili mo, sasabihin inuuna pa kotse kesa sa bahay. Kapag maliit bahay mo, sabihin kaliit naman pinagawa mo. Pag nagpagawa ka ng malaki, sasabihin gastos, pwede naman maliit na lang. Kapag nag-avail ng installment, sasabihin, ah wala sigurong pang-cash. Kapag bumili ka ng cash, sasabihin sayang, dapat hinulugan mo na lang, pwede mo pa magamit yung pera mo sa negosyo. Kahit anong gawin mo, may masasabit masasabi talaga yung mga taong nalulungkot sa kasiyahan ng iba. Kaya ikaw, bilhin mo gusto mo, gawin mo gusto mo, post mo, i-my day mo, pinagtrabahuhan mo yan, pinagpuyatan mo, pinaghirapan mo kung ano man yan, wala silang pakialam. Ubusin nila oras nila kakapuna sa'yo hanggang sa hindi na nila alam paano maging tunay na masaya kasi nabubuhay na lang sila sa buhay ng iba.